Magandang umaga mga kabraso. Ayan, mag-aalas 6 po. Nasa hunting area na po tayo. Dito lang sa may atin kasi pa-high tide. Nagkakaroon na naman ng hibas sa umaga. Ayan, antabay na lang mga kabraso. Kumusta po kayong lahat? Sana lang po ay palarin, makadali po tayo. Bakas ng ibon lang. May nagbutas dito mga kabraso. Yan yung hinukay niya. Testing, testing lang. Hindi niya tinuloy. Sana lang makita natin sa paligid. Braso. Mukhang ito yung malaki niyang butas. Ito medyo makapal yung hinukay niyang putik dito. Yan. Pwesto po natin yung camera. Ayan yung hinukay. Tsaka may bakas siya. May mga bakas din siya mga kabraso. Testing muna natin kung malalim. Ay, tinamaan agad mga kabraso. Di kalaliman. Ano kaya ito? Malikot. Hindi siguro kalakihan kapag ganito. Pag ganitong masyadong agresibo. Aggressive ah. Aggressive man. Ay, umipit pa.
Mukhang nakasuot ah. Ito. Pipersahin na kita. Uy. Pulahan mga kabraso. Pabalik pa. Anak titing. Napapatagal. Maliit lang ata. Pero parang pwede na mga kabraso. Parang okay na kanina na nakita natin yung sipit. Kung nakita nyo rin ba mga kabraso. Ayun. Ay. Ay anak. Anak titing mga kabraso, naputulan ah. Good size na rin pala ah. Pero saan na? Lalim. Sayang. Ito. Ay, pang-ulam na lang to mga kabraso. Ay, sana lang makadagdag pa tayo. Ay, thank you Lord. Kabraso, dito tayo ngayon sa isang boarding house ko dito. Bali, ilang bisis ko na tong nakukuhaan. Bago lang din na boarding house. Inayos ko noong bagyo. Pero dalawang bisis na nakuhaan.
Nung nakaraan nakuhaan ko to. Hindi lang na videohan pero nasa bahay. Ayan mga kabraso, ang lalaki ng bakas. Meron na naman. Ay, pumunta rito. Sana lang nasa loob pa. Ganyan pagkaayos ko ng boarding house. Kasi nandito siya sa labas. Tinatakpan ko yung ibabaw. Yan yung lagayan ko ng ano natin, cellphone. Inalis ko na mga kabraso yung mga ano natin. Talagang napakaganda ng butas na to mga kabraso. Ayan o. Mga bakas na yan. Umpisa ko tong nakita nung bagyo. Nung pagkinagabihan yun yung landfall. Yun, nakakuha tayo nun. May butas pa doon. Tagusan. Kaya nung nakuha ko, inayos ko. Tapos sinundan, nakakuha na naman ako. Ng isang araw. Bali tatlong araw ngayon. Ngayon binalikan ko. Kasi pauwi nga ako, sinilip lang natin. May tubig naman pag araw at saka madaling araw meron. Meron na naman mga kabraso. Parang silip lang yung ano ko nun eh. Anuhin na natin. Napakaganda nito. Tsak na malaki yung laman nito mga kabraso. Yung bakas kasi. Asan na yung panungkit? Ang laki din yung bakas. Mababaw lang to eh. Nandito nga sa gilid. Palaban. Pag mga dito talaga sa sasahan ay asahan ng pulahan. Ay, napakasisong na pulahan. Laki. Wow. Wag naman. Bubuksan ko ata dito sa pinakaano. Uy. Uy. May sumasabit din. Buksan ko nga.
Ano ko sana, ano kay tatakip. Kabilaan yung butas nito nang una kong nakita. Parang pahingahan lang ba? Pero nandyan siya. Kaya anong nakuha ko, inayos din natin. Buntot ang laki. Panipit pa. Wag! Bawal ma-reject. Ano yung pambigas natin eh. No way. Huwag ka nang magtago dyan. Ay. Season mga kabraso. Sureball. Mahigit kalahati. Ayos. Ay, thank you Lord. Pampalit doon sa reject. Ayun ay lulutuin natin yun. Balik ko na to. Ayusin lang natin mga kabraso. Ay, natitibag. Kailangan alagaan. Alagaan ang butas na pinagkukunan. Ito ang ating boarding house.
Ayan. Tsaka ibabalik ko na yung mga takip natin dyan. Tali ko na mga kabraso. Ito yung isa natin ah. <laughs> Putol sipit, ulam na lang yan. Mamaya ko na lalagyan ng mga sasayong ibabaw. Tsaka yun yung kahoy na yun, yung sagasa. Yan nagbibigay sa kanila ng parang komportable na manatili sa loob kahit hindi gaano kalalim. Ganda yung ano, butas. Tinatakpan. Bahay na tayo mga kabraso. May stock nga pala ako dito mga kabraso. Ito ay hindi po natin na i-vlog ito. Bali yung naandito po ay tatlo. Ito po. Yan. Ay, ayun. Buti kinain niya na. Ay, di pa. Ayan o. Tapos dito, malaki ito dito. Hindi, yan. Solo lang siya dyan. Tapos andun pa. Pinapakain ko din. Habang hindi ko pa na ano na i-deliver, pinakawalan ko muna mga kabraso kay yan, para yun sa loob ay dun sa harap yan. Yan. Ngayon ay papalitan ko na naman ng tubig yan. Hindi po natin na i-vlog yan mga kabraso. Kaya ito ulamin natin. Ito dito natin dagdag. Nauna kasi yan na yung dalawa na yun. Ito kahapon tong isa. Hindi rin na i-vlog tong malaki. Ito ang dalawa magkasabay yan. Kaya pinakawalan ko muna, mga ilang araw na yan eh. Yan. Maraming salamat mga kabraso. Pasensya na't madalang po tayo makapag-upload sa ano. Na ano rin tayo yung paulan-ulan. Kaya yan mga yan, hindi ko na anuhan yan sa pagbibideo talaga. Ayun, hanggang sa muli mga kabraso.